Alam mo ba na karamihan sa mga Pilipino na unang sumubok mag-invest, nalulugi? Hindi dahil malas sila, kundi dahil may mga simpleng pagkakamali silang ginagawa, paulit-ulit hanggang sa maubos na ang pinaghirapan nilang ipon. Masakit isipin, ilang taon mong pinagpaguran, tapos isang maling desisyon lang, pwede nang mawala. Pero ang tanong, kailangan bang mangyari rin sa'yo yon? O pwede mong matutunan ngayon pa lang kung ano ang mga pagkakamaling nagiging dahilan ng pagkalugi para ikaw naman ang magtagumpay? Kung seryoso ka sa investing at ayaw mong masayang ang pinaghirapan mong pera, panoorin mo to hanggang dulo dahil pag-uusapan natin ang top five mistakes ng beginners na siguradong nagdadala sa kanila ng pagkalugi. At syempre, ang mga paraan para maiwasan mo to. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Maraming beginners ang sobrang excited pumasok sa investing dahil trending ang stock market, cryptocurrency o kahit real estate. Parang nakaka-hype kasi kapag nakikita mong ang daming kumikita, kaya gusto mo ring sumabay. Ang problema, karamihan ay pumapasok ng walang malinaw na dahilan kung bakit sila nag invest. Kung tatanungin mo, para saan ba itong perang nilalagay mo? Karaniwan ang sagot ay, para lang kumita. Pero sobrang vague nun. Ang para kumita ay hindi sapat na direksyon dahil kapag walang specific at malinaw na plano, mabilis kang ma-overwhelm. Madali kang malilito sa dami ng options at mabilis ka ring magpapanik kapag may konting galaw ang market. Isipin mo, may dalawang tao. Yung una, malinaw ang goal niya. Gusto niya makapag-ipon para sa retirement after twenty years. Dahil malinaw ang target niya, alam niya kung anong klase ng investment ang bagay. Long term at stable. Hindi siya basta-basta matitinag kapag bumaba ang market ngayon. Steady lang siya kasi alam niya ang laban ay marathon, hindi sprint. Samantalang yung pangalawa naman, invest lang ng invest dahil narinig niya sa kapitbahay na kumikita raw sa isang stock. Wala siyang personal na plano, wala ring specific goal. Kaya nung biglang bumaba ang presyo, panic sell agad. Ang ending, lugi. Sayang ang effort at pera.
Ang lesson, bago ka mag-invest, itanong mo sa sarili mo, para saan ba talaga ito? Para ba sa retirement mo? Pambili ng bahay at lupa? Educational fund ng anak mo? O simpleng long-term security? Ang malinaw na sagot ang magsisilbing kompas mo sa bawat desisyon. Dahil kung wala kang direksyon, kahit anong investment na pasukin mo, para kang naglalayag ng walang mapa. At madalas, nauuwi yon sa maling destinasyon. Isa sa mga pinakadelikadong mistake ng maraming beginners ay ang tinatawag na all-in mentality. Ang ibig sabihin nito, lahat ng pera nila inilalagay lang nila sa isang investment. Parang do or die approach. May magsasabi, lalagay ko lahat sa stock na ito kasi sabi ng barkada, sure win daw to. O kaya naman, crypto lang ako kasi dito raw mabilis yumaman, dito raw mabilis ang balik ng pera. Ang problema sa ganitong mindset ay simple. Kapag bumagsak ang market na yon, tapos na. Buong ipon mo nadamay, walang natira. Para kang naglagay ng lahat ng itlog mo sa iisang basket. At kapag nabasag yung basket, ubos ang lahat. Naaalala mo ba yung mga panahon na sobrang hype ng isang coin o stock? Tapos bigla itong bumagsak ng grabe. Ang daming nawalan ng milyon dahil buong tiwala nila ay inilagay sa iisang investment. Ang masakit, karamihan ng mga naapektuhan ay beginners na walang ibang fallback. Akala nila guaranteed win, pero isang maling turn lang ng market, wipe out agad ang puhunan. Ang lesson, huwag mong ilagay lahat ng pera mo sa iisang investment lang. Kahit maliit pa lang ang kapital mo, gawin mo ng habit na hatiin ito sa iba't ibang klase. Stocks, bonds, real estate, mutual funds, o kahit simpleng savings instruments. Ang diversification ay parang insurance. Hindi ka yayaman agad, pero ang mahalaga, protektado ka laban sa malaking lugi. Ang totoong matalinong investor ay hindi lang nakatingin sa laki ng kita, kundi marunong ding magbawas ng risk. FOMO or fear of missing out, ang isa sa mga pinakamalakas na kalaban ng mga beginners sa investing. Sa panahon ngayon ng social media, mabilis kumalat ang balita na nag three times na ang stock na to. O kaya naman, lahat ngayon kumikita na sa crypto, baka maiwanan ka. Siyempre, maiinggit ka. Maiisip mo, sayang, dapat nandun din ako. Kung hindi ako papasok ngayon, baka mawala na ako ng chance yumaman.
At dahil sa sobrang excitement at pressure, papasok ka agad. Madalas pa sa pinakamataas na presyo. Pagbagsak nito, ikaw ang naiwan. Ikaw ang natalo. Habang yung mga ibang nauna, nag-profit na, nakalabas na. Example, isang estudyante ang sobrang naengganyo sa hype. Wala siyang sariling pera, kaya nanghiram pa siya para makapasok sa isang trending stock. Noong una, tuwang-tuwa siya kasi halos araw-araw pataas ng pataas ang presyo. Pero makalipas lang ilang linggo, bumagsak ng halos fifty percent. Ang dating tuwa, napalitan ng kaba at stress. Imbis na kumita, baon pa siya sa utang at masakit pa galing sa hiniram na pera. Ang lesson, laging tandaan, kung sikat na ang isang investment at usap-usapan na ng lahat, malamang huli ka na. Ang tunay na investor ay hindi pa dalos-dalos. Marunong siyang mag-research, marunong magtanong, at higit sa lahat, marunong maghintay ng tamang timing. Huwag kang magpapaikot sa hype at huwag kang palalamon sa inggit. Dahil sa investing, hindi ang pinakamabilis pumasok ang panalo, kundi yung pinakamatinong magdesisyon. Isa rin sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming beginners ay ang pagpasok sa investment nang halos wala silang sapat na kaalaman. Madalas, umaasa lang sila sa kung ano ang trending sa TikTok, YouTube Shorts, o kaya naman sa mabilisang payo ng barkada. At sa una, parang okay lang kasi exciting marinig na may kikitain ka agad. Pero kapag tinanong mo sila ng simpleng bagay, tulad ng ano bang ibig sabihin ng P E ratio? Ano ang diversification? O paano ba gumagana ang compounding? Karamihan, hindi makasagot. Ito ang problema. Kung hindi mo naiintindihan ang pinapasukan mo, mas madali kang malinlang o madala ng hype. Sa halip na ikaw ang may kontrol sa pera mo, para kang bulag na sumusunod lang sa direksyon ng iba. May isa akong kaibigan na pumasok sa isang networking investment. Ang daming ipinangako. Mabilis ang balik ng pera, guaranteed ang kita. Hindi siya nagbasa, hindi siya nagtanong, hindi siya nag-research kung legit ba talaga. Excited agad siyang naglagay ng pera. Pero after a week, nagulat na lang siya. Sarado na yung opisina, kasama pati ang perang ininvest niya. Kung naglaan lang siya ng oras para mag-check, baka naiwasan niya ang pagkakalugi.
Ang lesson, ang pinakamagandang investment ay hindi agad pera, kundi kaalaman. Kung marunong ka, mas magiging matalino ka sa pagpili ng tamang investment at mas alam mong i-manage ang risk. Magbasa ka ng libro, manood ng maayos at credible na financial content, at mag-aral ng basics ng investing. Tandaan, mas mura ang tuition ng isang libro kaysa sa tuition fee ng isang malaking pagkakamali gamit ang totoong pera. Mas mabuting gumastos ka muna sa knowledge kaysa magbayad ka sa huli sa anyo ng pagkalugi. Isa sa pinakamalakas na dahilan ng pagkalugi ng mga beginners, emotion. Kapag bumababa ang presyo, panic sell agad. Kapag biglang umakyat ang presyo, greedy buy naman. Para silang sumasakay sa roller coaster ng sariling feelings. At doon sila unti-unting nauubos. Sa halip na pera ang kumikita para sa kanila, sila mismo ang kumakalaban sa sarili nilang diskarte. Isipin mo to, may isang investor na bumili ng stock kasi sobrang taas ng hype at tuloy-tuloy ang pag-akyat ng presyo. Pero ilang linggo lang, bumagsak ang market. Takot na takot siya, kaya nagbenta agad para hindi na malugi. Ang problema, ilang buwan lang ang lumipas, bumawi at umakyat uli ang stock. Mas mataas pa kaysa sa presyo ng una niyang nabili. Ang ending, siya lugi na at wala na ring hawak. Naiwan siya sa labas habang yung ibang marunong maghintay, sila ang kumita ng malaki. Ganon kasakit at ganon kasimple ang epekto ng emotion. Investing is never about emotions, kundi tungkol sa disiplina at strategy. Kung long-term investor ka, huwag kang patinag sa normal na fluctuations ng market. Natural lang ang taas-baba. Kung greedy ka naman, huwag mong habulin ang mabilis na kita. Magtakda ka ng malinaw na target. Sundin ang plano at huwag basta-basta matitinag. Tandaan mo, ang pera ay sumusunod sa taong may disiplina, hindi sa taong nagpapadala sa emotions. Ngayon, recap natin ang five mistakes na nagiging dahilan ng pagkalugi ng beginners. Una, walang malinaw na goal at plano. Pangalawa, all-in mentality, walang diversification. Pangatlo, FOMO at paghabol sa hype. Pang-apat, kulang sa financial education at research. Panglima, emotional investing, takot at gahaman. Kung maiiwasan mo ang mga pagkakamaling ito, tataas ang chance na hindi ka lang basta makakaligtas sa maling investing, kundi magtatagumpay at mapapalago mo pa ang pera mo na steady.
Hindi mo kailangan ulitin ang pagkakamaling ginawa ng iba. Pwedeng ikaw na ang maging mas matalino, mas handa, at mas disiplinadong investor. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe na para sa iba pang investment tips na makakatulong sa'yo. At share mo na rin to sa ibang kaibigan mo na balak mag-invest para hindi rin sila malugi.